Magandang umaga po sa ating lahat at morning devotion po, at bago po ang lahat, siya po muna ang kanta. This is the day, this is the day that the Lord has made, that the Lord has made. I will rejoice, I will rejoice and be glad in it, and be glad in it. And this is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. This is the day, this is the day that the Lord has made. Mapagpalang araw po sa ating lahat at morning devotion po. Ang aking ibabahagi po ay ang mababasa po sa mga awit o psalm. Ito po yung isa sa paborito kong part ng Bible. Kasi dito po marami pong kasabihan. So dito po, babasahin ko po sa aklat ng verse, awit, mga awit. Babasahin ko po ang chapter 1 hanggang verse 1 to 6. Ang sabi po dito, ang dalawang uri ng pamumuhay. Mapapalad ang taong hindi lumalakad sa payo ng masama, ni tumatayo man sa daan ng mga makasalanan, ni umuupo man sa upuan ng mga manunuya. Kundi nasa kautusan ng Panginoon ang kanyang kagalakan, at nagbulay-bulay araw at gabi sa kanyang kautusan. Siya ay gaya ng isang punong kahoy na tinanim sa tabi ng agos ng tubig, na nagbubunga sa kanyang kapanahunan. Ang kanyang dahon naman ay hindi nalalanta. Sa lahat ng kanyang ginagawa ay nagtatagumpay siya. Ang masama ay hindi gayon, kundi ang ibang itinataboy ng hangin. Kaya at ang masama ay hindi tatayo sa hukuman, ni sa kapulungan ng matuwid ang makasalanan. Sapagkat ang lakad ng matuwid, ang Panginoon ang nakakaalam. Ngunit mapapahamak ang lakad ng makasalanan. Lord, thank you, Lord, for this day, at thank you, Lord, for the life, at let your will be done, Lord, na ito'y aking isi-share na ito ay isang way na makapagbago po sa mga manunood, lalo na po sa mga baguhan at naghahangad ng kapayapaan sa buhay, Lord. At maraming maraming salamat mo sa aking page at YouTube channel na iyong binigay upang sa ganun kahit papano po maipahayag ang iyong kabutihan sa pamamagitan ng iyong aking pagbabasa sa iyong banal na kasulatan. Naway ito'y pagpalain ang mga manunood. Jesus name I pray. Amen. So, di po ba guys? Dalawang klase lang po talaga ang buhay. Masama at mabuti. Mahirap at mayaman. Di po ba? Ganun lang po kasimple ang buhay natin. Pero kung titignan po natin, ito basahin ko po ulit. Dalawang uri ng pamumuhay, di po ba? Ang dalawang uri ng pamumuhay, yun nga po, masama at saka mabuti. Nasa sa atin na lang po yun kung saan po tayo talaga lalagay. But thankful to the Lord kasi meron tayong aklat na binabasa upang mabago po ang ating buhay. Although now we are still in the place na nakagawa po tayo ng hindi kanais-nais, but through the guidance, the book of na nababasa natin, tayo po ay unti-unti. So, basahin ko po ulit. Mapapalad ang taong hindi lumalakad sa payo ng masama, ni tumatayo man sa daan ng makasalanan, ni umuupo man sa upuan ng mga manunuya, kundi nasa kautusan ng Panginoon ang kanyang kagalakan, at nagbulay-bulay at gabi sa kanyang kautusan. So, tingnan niyo po, ang matuwid na tao talagang bago niya bitawan o gawin na isang bagay, nagpe-pray muna ito. Kagaya ko po, nung ako'y bago pa lang dito, kasi nung bago ako po sa spiritual talaga, hindi ko po talaga alam ang tama at mali. But nung paunti-unti akong nagbabasa ng Bible, doon ko natutuklasan na napakahalaga pala ang salita ni Lord. Tuloy ko po, siya ay gaya ng isang punong kahoy na itinanim sa tabi ng agos ng tubig. Kita niyo po, pag na kay Lord ka, para kang isang punong kahoy na itinanim sa tabi ng agos. So, ibig sabihin, kahit saan ka mapunta, pag ang heart desire mo is for God's glory, papayapa yon at tutubo yon at mamumunga po iyon. So, nagbubunga ng kanyang kapanahonan. So, kahit saan siya magpunta, pag ang desire mo talaga for God's glory, kagaya ko po, nakakailang church na po ako, but sa pagkakailang church ko po yun, mas marami po akong natutunan na mabubuti. Dahil sabi nga po, ang pag-aaral po ay hindi po nakikita sa isang congregation lamang, kundi po nakikita po ito sa lahat ng ating nakakasalamuha, guys. Kasi ang pag-aaral po ng salita ni Lord, wala pong binanggit sa Bible na doon ka lang sa isang sekta or isang nagtuturo. Hindi po.
The more you meet, the more experience na na-encounter mo, the more knowledge na pag naipon mo yun, alam niyo yun, yung lalo na pag binabato ka ng uy, lagi kang lipat ng lipat, lipat ng lipat, para kang grasshopper. Alam niyo po ang grasshopper, pero ang maganda po, sabihin na natin pong grasshopper kasi patalon-talon. Mas maganda na lang din po yung grasshopper na patalon-talon na may natutunan kaysa po yung grasshopper na talon lang ng talon, talon lang ng talon na wala pong natututunan. Yun po. Ang pagkakaiba po ng talon ng talon na nag-aaral is knowledgeable. Kahit katulad ko po, kahit mag-isa po ako, o di po ba, nakakapag-share po ako ng words of God na walang nagsasabi sa'yo, oy, mali ka, mali ganun. Kasi ang audience ko unang-una, si Lord. Kasi di po ba, kung titignan nyo, si Lord Jesus or yung mga sinaunang mga disciple, wala naman pong naniniwala sa kanila eh. So sa henerasyon po natin, maniwala po kayo sa akin at hindi, hindi ko na po yun sagutin. As long as I can express the truth for God's glory, si Lord na po ang bahala doon. Kasi ako nga po, kung ako lang po ang tatanungin, bakit pa ako mag-share ng ganito kung wala naman naniniwala? But ito lang po ang aking kasing natandaan. Ang pag-share ng salita ni Lord ay isang worship to the Lord. Kahit na wala o isa man lang ang makinig, okay na po yun sa akin. Kasi at the end of the day, sabi nga po sa Bible na kung ikinakahiya nyo ako, ikakahiya din kita. Nasa Bible po yun, sabi po ni Jesus Christ. So, ituloy ko po. Sa kanyang dahon na may hindi nalalanta. Sa lahat ng kanyang ginagawa ay nagtatagumpay siya. O, kita nyo. Kung talaga sumusunod ka po sa salita ng Panginoon, ikaw mismo sa sarili mo ang makakapagpatunay kung ano na nga ba ang status mo, estado mo sa pananampalataya. Kagaya ko po. Sa akin ko na lang po lagi i-describe bakit or halimbawa kasi naranasan ko po yun. Bata pa lang ako, working student na ako. In high school, in college, working, working. But ito po ang aking laging conclusion. Nung ako'y nagkatrabaho, inuna ko po talaga ang aking mga magulang. Kasi nasa Bible po na pag minahal mo ang iyong mga magulang, hahaba ang iyong buhay. Totoo po yun kasi nagkasakit na si tatay, hindi na yun noon makalakad. But nung last umuwi po ako, nakakalakad pa po siya at talagang malakas. Si tatay po is nag-edad na siya ng mga turn o sa October magiging 85 na siya. So napakabuti ni Lord kasi ang Napapahaba pa niya ang buhay ng aking mga magulang. Although na kahit nung bata ko nakikita ko siya na hirap dito, hirap doon. Kahit papano ngayon, yung tinatamasa po nila is nanggaling po yun lahat sa Panginoon. Kasi kung hindi po nanggaling yun sa Panginoon, wala po yun sa amin. So, ang masama ay hindi gayon kundi parang ipang itataboy ng hangin. So, ang masama po, hindi gayon kundi isang ipang itinataboy sa amin. Alam niyo po yung palay. Ang masama daw, mas maraming dada pero walang bunga. Maraming salita pero walang nagawa. Yun po ang explanation ng ang masama ay hindi gayon kundi parang ipang itataboy ng hangin. Kaya't ang masama ay hindi tatayo sa hukuman, ni sa kapulungan ng matuwid ang makasalanan, sapagkat ang lakad ng matuwid ang Panginoon ang nakakaalam, ngunit ang mapapahamak ang lakad ng makasalanan. So kita nyo, pag ang lakad ng isang matuwid, si Lord ang nagga-guide. Pero ang lakad ng masama, kita nyo, mapapansin nyo rin din po yan sa inyong kalagayan sa buhay. Ang tagal-tagal, this thing about guys, ang tagal ko ng Kristiyano. Ang tagal ko nang nakikinig. Pero ito lang po ang ating tatandaan. Kung talagang sumasa inyo ang Espiritu ng Panginoon, alam mo po yun guys, sa sarili mo po yun talaga unang magre-reflect. Bakit? Kasi makikita mo yung intimacy ng for God's glory, yung katahimikan, satisfied, yung ang desire mo is mapakinggan ang kabutihan ng Panginoon, yung talagang nagsisearch ka, bakit ganito, ganoon. Alam niyo po, ang pagsiserve kay Lord is not all about in a crowded people or giving, giving, giving. I try giving in the item of money, but indeed, ang nakita ko po lang, ang gusto lang po nila kadalasan is yung nakukuha. Ibig sabihin, yung makuha o makain. Pero wala po sa kanila yung sabi na nating grateful or thankful. Kasi ang tao, napansin ko lang maiano ko lang to kasi over the fast kasi talaga nakita ko ito sa aking pamumuhay. Nung ginamit ko ang pera, talagang parang gustong-gusto ko nila. But nung inalis ko yung pera to serve God, <laughs> alam mo, hindi ka na po nila kilala. But glory to God kasi binigyan niya ako ng ganong wisdom para makita ko yung totoo at hindi. But glory to God, kahit ganun pa man, hindi na ako madalas sabi na nating tumulong. Kasi nga, may gusto rin din akong pangarap pa sa aking pamilya at sa aking buhay. Napakahalaga po yun sa akin, yung ang Ang aking pamilya din po. Sila po yung aking priority. At syempre po, for God's glory po. Dati po, tulong ako dito kahit kani-kanino, but at the end of the day, nakita ko lang to, but it's not, wala na po yun sa akin kasi past is past. Wala din po. Is meaningless, meaningless. Kahit bigyan mo pa ng kahit anong pakikisama, kahit anong bagay, pag ang puso po ng isang tao ay wala po sa kanya ang Kristo, alam po, wala po yung halaga sa kanila. Unlike po yung mga naging friend ko po talaga since now, na nabibilang ko po bilang. But I thankful to the Lord kasi kahit papano may mga kaibigan pa rin ako na magbigay man ako at hindi, they are still remember me. Yun po ang masarap na blessings na nangyari sa buhay ko. Kaya hindi po ako humihinto na nag-aaral kasi alam ko one day itong aking experience ay hindi po ito masasayang. Mawala man po ako sa mundo, at least may YouTube at page po akong makakaalala, o di po ba? Yun po ang isang opportunity. Ito po yung pinakamagandang memories ko po na nangyari sa buhay ko, lalong-lalo nung dito ako sa abroad. Yung makilala ko po si Lord sa buhay ko at unti-unti ko pong binabago ang mga dapat itama po. So, hanggang dito na lamang po at mapagpalang araw po sa ating lahat at naway kayo din po magbasa po dahil po mas masarap po mabuhay ng matuwid kaysa masama. Remember, masama at mabuti, parehas lang po yung mahirap gawin. So, be glorified to God na lang po kasi mas maganda po yung nakaka-smile po tayo ng genuine kahit kanino po. So, thank you for watching, guys. Have a nice day.